Masarap ang mukbang natin ngayon dahil meron tayong ano, dawdalo. Ayan. Tapos meron tayong tilapia na ginataan. Wala tayong iyan. Yan, masarap to ngayon ang ating ano, kasi meron tayong dalo-dalo. Yan. Lord, maraming salamat sa binigay mong bless sa amin sa araw-araw at sa napakasarap na ulam namin. Thank you. Dalo-dalo. Sarap to. Sino nakakilala nito? Na-overcook na naman. Ginataan to mga idol. Dalo-dalo. Ito yung ulam namin sa probinsya na the best. Kahit anong ulam, hindi ko pagpalit nito. Kasi ito yung ulam namin na kinalakihan. Gano'n. Dalo-dalo. Papasarap kasi sa kanya yung gata. Yan ang hindi marunong kumain nito. Sinisipsip lang to. Pinuputulan ng ganito. Tapos mayroon tayong ginataang tilapia. Goods na to.
Saan man tayo sa mundo, no? Lagi tayo mag-ingat, mga idol. Thank you for watching. And siyempre, yan, no? Dalo-dalo. For today's mukbang, mga idol, dalo-dalo. Yan. Thank you.